Pasada Balita.
Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, pinalad tayong makakausap ang uh, dating senador, ah, former Senator of the Philippines, tauhan po ni uh, former Senator Francis Tol Tolentino. Senator Tolentino, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Ay.
Good morning po, Senator.
Okay.
Kamusta na po kayo?
Morning po. Maaga po tayo ngayon dito sa graduation sa Philippine Merchants Marine Academy sa Zambales.
Hmm, kaya naman pala. Right? Right.
Oo.
Direct to the point na katanungan na po. Uh, binabaha po tayo ng kaliwat kanang katanungan tungkol sa issue ng pagbaha.
Opo.
Bilang dating chairman ng M M D A, kayo po ba'y nakonsulta or kung sakaling makukonsulta, ano po ang inyong mga pahayag at reaksyon sa bagay nito, Senator Tolentino?
Si, siguro po nakakagulat kasi uh, ma, kung hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko, nung chairman po tayo ng M M D A, wala naman pong ganitong baha.
Hmm?
Nagkaroon lang ng konting baha no nung ginagawa yung underpass sa Araneta, pero wala pong baha noon. Hindi, yung Ondoy, hindi ko panahon yon.
Hmm?
So siguro yung yung koordinasyon ng uh, M M D A at D P W H dapat mas mapaigting. Ta- ako po eh ako po eh kasama doon sa panawagan ngayon na ibigay sa M M D A yung flood control.
Hmm? Hmm?
Ganito po kasi yung nangyayari. Sa batas po natin, ang in charge sa flood control, traffic management, M M D A.
Hmm?
Pero ang naggagawa ng mga proyekto, yung mga pumping station at lahat na, ay D P W H.
Hmm?
Ibibigay lang po yung pumping station pag nagawa na. Ito turnover sa mga engineers ng M M D A. Halimbawa po, Tripa de Gallina, uh, yung sa mga two hundred seventy-three esteros natin.
Hmm? Pa.
Ito turnover lang yan paggawa na. Ang magmi-maintain si M M D A. Pero ang nag-construct, si D P W H.
P W H. Hmm?
Kaya pag nagkaroon ng problema, eh, hindi alam ni, ni M M D A kung saan nahabulin yung, kung sino man yung contractor, kung sino man yung gumawa.
Mm-hmm.
Kasi ang nagpagawa ay si D P W H.
Okay.
Merong, merong dysfunction po doon.
Mm-hmm.
Iba yung nagluto, iba yung uh, naghain, ibang caterer.
Mm-hmm.
Kaya sino hahabulin nung, nung guest? Parang ganun po.
Alright. So kung halimbawa, Sentol, ibibigay ang kabuuan sa M M D A, mas gaganda po ba?
Ah, sila na. Sa palagay ko, sila yung accountable. Kasi ang ituturo, ang tinuturo ngayon ng M M D A, hindi naman kami nagpagawa niya.
Ah, okay. D P W Mm.
Nagpagawa niya, D P W H.
D P W H. Okay.
Oho, yung iba, yung, ang gumawa ng plano, yung planning ng D P. Ang nagpabid at nagpagawa, D P rin. Pero pag napagawa, ito turnover na lang yung switch.
Mm-hmm.
O ikaw yung mga M M D A engineer, kayo mag-maintain na nito.
Hmm.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Opo. How about up, mm, how about Senator?
Yan po yung problema. Oh. Isa lang yun, pero marami pa akong problema. <laughs> Basura at kung ano pa.
Opo, actually, yun nga eh.
Actually, yes. Oo, totoo, totoo. Totoo po yan.
Uh-huh.
Pero Senator, meron din pong isinusulong, ibigay din po sa mga L G U yung yung uh, pangangasiwa po diyan po sa mga flood control ho na yan, yung mga pumping station, yung mga operasyon po niyan.
Mm-hmm.
Ano pong uh, kayo ba'y pabor dito?
Opo, dalawa kasing klase ang dalawang klase ang uh, ang ang pumping station, merong ginag meron ding mini-maintain ng L G U. Gaya po na Navotas, gaya po na Malabon, meron po sila.
Hmm.
Meron din ang M M D A sa lugar na yun. Kaya kung ibibigay, siguro babaguhin dapat yung batas. Pero tingnan niyo po ito, dapat may supervision din ng M M D A kasi yung baha po ay uh, hindi lang uh, nakapokus sa isang locality.
Mhm. Mhm.
Yung baha po na pumupunta sa Espanya, Maynila, halimbawa po, ay galing din naman po ng Quezon City yung tubig.
Mhm.
Di ba ho?
Po.
Uh, yung atin pong Pasig River, yes, yung atin pong Pasig River, connected po sa iba't ibang estero yan na, na bumubuo ng Metro Manila.
Interconnected, opo. Mm-hmm.
Kaya tama rin po merong isang nangangasiwa.
Mhm.
Kasi yung drainage system naman natin, hindi po ginawa yan in isolation. Interconnected po yan.
Mhm.
Hanggang makalabas po yan ng Manila Bay, hanggang makalabas yan ng Pasig River, Marikina River, puntang uh, Laguna de Bay, interconnected lang po yan. Parang karsada po yan.
Mhm.
Hindi po po pwede yung karsada ng Metro Manila ay kanya-kanya na lang.
Mhm.
Kasi isa po, dadaanan niyo po yan, eh, isa-isa po yan. Hindi naman po yan, sub- ang drainage po ay hindi parang gated subdivision na may boundary.
Mhm. Mhm.
Ang drainage po ay tuloy-tuloy.
Mhm. So, uh, ang nakikita niyong immediate, opo, kooperasyon.
Kooperasyon, kooperasyon.
Siyempre kasama ang taong bayan dyan, Senator Tolentino, dahil yung mga nagtatapon ng basura, tama po ba?
Opo, opo. Alam niyo, nung panahon ko, hindi pa ganyan kadami rin ang condominium eh. Uh, may mga condominium kami mga nahuli noon na yung pinaghaluan ng simento, diretso sa drainage, eh babaha talaga.
Paisa. Mm. Aray ko. Mm.
Yung mga Ortigas na yun nung araw, yung mga nahuli tayo dyan, so bumabaha doon sa mga panulukan ng kung ano-ano.
Mm.
So interconnected po lahat yan, kaya dapat talaga merong isang authority. At hindi lang isa, hindi naman po pwedeng dalawa. Yung L G U siguro, uh, yung mga secondary tributaries, pwede sila mag-maintain. Pero yung mga major, eh siguro M M D A po yon.
Mm. Pero yung immediate, Sentol, anong pinaka nakikita mong immediate? Yung mabilis na mabilis?
Immediate nito, pinakamabilis, aprobahan natin yung batas na waste to energy.
Po.
Natatakot pa rin ang iba nating mga sobrang naniniwala na masama daw ang usok.
Mm.
Eh wala naman pong usok na yun eh. Ah, sa gitna po ng Tokyo, sa gitna ng Paris, may incinerator.
Mm. Mm.
Pag nawala po ang basura, di wala yan.
Oh, actually, opo. Opo.
So magiging kuryente pa ho yan. Kaya makikita niyo yung pinapakita ng M M D A ngayon sa Bitas, pinagtatyagaan nilang pukpukin, gawing, uh, gawing aspalto, gawing hollow blocks yung basura.
Mm.
At panahon pa ho ni Kopong-Kopong yon.
Mm.
Ang kailangan po ngayon ay eh, makonvert sa energy, walang basura.
Po.
Walang basura, eh siguro po seventy percent walang baha.
Mm-hmm. Pero yung halaga po nun, at syempre, eh, papayag ba yung mga na walang, alam mo na. <laughs>
Alam niyo, marami hong gustong mag-invest niyan eh. May Supreme Court, uh, may Supreme Court decision na yung Jancom na pwede nang i-apply.
Uh-huh.
Pero mas maganda magkaroon ng batas. Muntik na namin maisulong yan ni ano ni Senator Sherwin noong isang taon.
Alright. Ah.
Meron lang isa kaming colleague na humarang, hindi ko na babanggitin.
Mm-hmm.
So, ang laki sana na nawalang basura sa atin, seventy percent.
Mm-hmm.
Yun ang immediate.
Environment friendly ba? Environment friendly?
Environment friendly. Nakara-
Alright.
Mm.
nakakarating naman po kayo sa Seoul, nakakarating kayo sa sa Tokyo.
Tokyo.
Sinasabi, ba't walang langaw?
Mm-hmm.
Eh, di walang basura nga. Ba't walang basura?
Mm-hmm.
Eh kasi merong waste to energy plant.
Mm-hmm. Okay.
Opo, so possible kaya ito, kung pwede buhayin ito, no? Ah, Sentol.
Dapat ho ganon. Dapat ho ganon.
Mm-hmm. Alright.
Isabay po natin yung pagta-transfer sa sa M M D A, long term, hasain. Kasi po nung ginawa yung M M D A, lahat ng mga engineers ng D P W H na nakakaalam sa flood control, inilipat na sa M M D A noon eh.
Ah, okay. Alam nila yung galaw.
Nilipat na yun eh. Ilang daan yan.
Mm. Mm.
In, in, ilang daan po yun. Nag-retire na nga yung iba.
Mm.
Eh ngayon, si, si D P pa. Yun ang, yun ang uh, structural uh, flaw na meron ngayon. Sa institutional naman, ay siguro yung baguhin natin yung ating pananaw tungkol sa waste to energy. At
Opo.
Mm-hmm.
siguro yung, mm. yung pinaka-long-lasting dito ay yung kooperasyon at disiplina ng ating mga kababayan natin, sarili na natin.
Ah, po. Sentol, how about po yung sa master plan? Ah, sino po ba ang dapat, ah, D P W H lang ba? Or kasama rin ng M M D A? Ano po?
M M D A po, gawa na po yung master plan.
M M D A.
Meron na po yan.
Mm.
Oh.
Meron na po yan. JICA nun eh. Meron na po yan.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Nadagdagan lang ngayon ng mga mga densified areas. Nung araw, wala yung B G C. Pero sa B G C, yung Burgos Circle, meron namang, meron namang ano doon, may cistern doon, uh, na, na nadagdag yung mga bagong developed areas po ng, ng uh, ano to, yung sa Quezon City, yung, yung sa C five.
Mm-hmm. Mm. Mm. Po. Ha?
O nadagdag yung mga bagong areas dito sa, sa malapit sa M O A. Yun yung mga bago.
Mm-hmm.
Pero yung flood control system has been there.
Mm-hmm.
Uh, hindi po mababago yung number of tributaries natin, two hundred seventy-three esteros.
Po. Pero ba't parang na
Uh, Estero de la Reina, Estero de Vitas, lahat po yan.
Ah. Pero parang naulinigan ko, di ba, sabi ng D P W H mismo ni Pangulong Marcos before na walang master plan.
Mm-hmm. Actually,
Di ba? So, meron pala.
I-update po, i-update po,
update lang.
Ah, upgrading lang.
i-upgrade yung gawa ng JICA.
Upgrade.
O, so meron na.
Ah, meron na
Oo, yung, yung
I-upgrade lang.
pala.
ginawa ng JICA, opo.
Mm. Alright.
Nabago lang po, nabago kasi marami tayong mga mga drainage na maliliit pa nung araw na pag nilagay mo yung
Mm. Natabunan na.
Pinatay na.
yung bago ngayon, nilagay niyo yung bago ngayon, hindi magka-match.
Wala na, pinatungan na.
Ah, okay.
Ah.
Meron po ako mga na-encounter niyan dyan sa mga areas ng Pasay, maliit. Tapos nung ilalagay ng D P W H, eh, doble yung cir- circumference, yung diameter, ay talagang <laughs> hindi po pwede.
Mm. Mm. Di uobra.
Di ba ho?
Ah, right?
No. So yung siguro i-upgrade, pero Nandun po yan eh.
Mm.
Nandun po yan. Eh, pagpagan lang nila yung mga alikabok doon ng ano, yung mga dokumento nila, nandun po yan.
Aha. Anyway, uh, Sen, your indulgence, makikita ba natin sa panahon natin to, itong uh, kagandahang itong uh, nais niyong maisulong?
I-upgrade po yan, oh. Siguro ang mauna dyan itong waste to energy.
Okay.
Pero mer- marami pang kumukontra dyan na meron pang uh, ilan tayo mga kasamahan na iwan na kumukontra, pero outnumbered na yun eh. Siguro dalawa o isa lang sa Senado.
Aha. Mm-hmm.
Pero yung, yung mga kababayan natin na nakakapag-abroad, nakikita nila naman kung gaano kahalaga yon. Pangalawa, siguro itong uh, amendment lang sa batas, yung i-transfer sa sa M M D A fully yung yung uh, pagko-construct ng pumping stations.
Mm. Alright.
So, yun, madali po yun eh. Pero yung uh, tinatanong niyo kung makikita, yung, yung disiplina po, parang tinatanong niyo po, madali, hindi po pwedeng isabatas yung disiplina eh.
Mm. Yun lang. Yun ang pinakamasakit doon.
Yun ang mahirap. Ah.
Oo, kasi tayo lahat doon sa pool.
Challenge talaga yan. Oo.
Eh. Lahat tayo doon sa pool. Anyway.
Mm. Pero how about naman po, ah, Senator, yung ah, f- mga flood control, although alam nyo naman na ito, no? Itong mga kontrobersya po sa flood control project, ano ba dapat ho natin gawin para Yes, opo.
Outside Metro Manila. Oh, eh, wala, hindi ko na, na hindi ko na nasakop yun nung araw.
Pero dito po sa Metro Manila.
Siguro yung outside Metro Manila, yung Metro Manila po, ito yung mga binanggit ko.
Opo.
So yung yung paglalalim po ng ating mga estero, uh, sinubukan ko na po yung Pasig, yung San Juan River dati.
Mm-hmm.
Alam niyo yung San Juan River, ang ilalim po niyan adobe.
Mm-hmm.
Aha.
Mm-hmm.
Adobe po yan.
Mm-hmm.
Uh, ma- ma-desilt mo po yan, adobe po yan. So yung yung silting po, desilting ng ng ating mga estero, dapat continuous yan.
Tsaka Marikina River pa.
Uh, correct. Opo, tuloy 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 po yan. Uh, pero yung outside Metro Manila, siguro po kailangan ng uh, ugnayan ng partisipasyon ng ating mga kababayan kung alin talaga yung lugar na binabaha at doon
Mm-hmm.
Da,
mag-focus.
Mm-hmm.
dami niyan.
Halimbawa, Candaba.
Ayan.
Ang Candaba talaga, low-lying yan. Itong, itong areas ng Hagonoy, uh, itong gilid po ng papunt galing ng CAMANAVA, papuntang Bulacan, yan, malalim lagi yan, babahain yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, yung the rest siguro, uh, kaya ng D P, pero kailangan ng ugnayan ng mamamayan para walang korupsyon.
Mm-hmm. Alright. Uh, sa inyo po ang pagkakataon, Sentol, baka may karagdagan pa po kayong panawagan at mensahe.
Ay, wala, wala po. Nandito po ako ngayon sa para batiin itong ating mga kadeteng gagraduate ngayon sa Philippine
Mm-hmm.
Wow.
Merchants Marine Academy sa mi uh, ito naka, nasa bungad kami ng West Philippine Sea.
Mm-hmm.
Mm.
Uh, ito yung mga bagong mga tripulante natin. Dito rin graduate yung
Pakikaway naman po kami dyan.
Mm. Ay, kaway kami.
Dito rin graduate yung magaling nating kapitan na
Mm.
Oh, talaga?
na outmaneuver yung dalawang barko ng China na nagbanggaan.
Opo. Opo. Ayos.
Akalain mo, ha?
Congratulations.
Saludo kami sa kanila, ah, Sentol, ha?
Opo. Opo. At Sentol, pagka nakabalik na po kayo sa inyong lalawigan at uh, medyo nagkakape-kape kayo, ha, ta- kaway-kaway rin lang po kayo sa amin.
Opo, opo.
<laughs>
Opo, tawagan, tawagan niyo lang po ako.
Opo.
Pasensya na kanina kasi nasa loob ako, hindi ko alam na ginajam pala yung ano doon,
Opo. Ah, okay.
Ah, okay.
yung cellphone.
Alright. Tama.
Kaya lumabas po ako dito sa may malapit sa grandstand.
Opo. Opo. Alright.
Pasensya na po at uh, magandang araw ng, ano bang araw na ngayon?
Okay. Biyernes po, Biyernes.
Biyernes, Biyernes, Sentol.
Biyernes,
Opo.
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 Happy Friday po sa inyo at sa mga magsisimba sa Quiapo.
Salamat po, Sentol. Ingat po kayo.
Thank you, sir. Ingat. God bless.
Salamat po, magandang umaga.
Good morning. Good morning.
Ingat.
Po mga kabalitan, kabalitaktakan, si uh, dating Senator Francis Santol Tolentino.